May pinuntahan pala kaming kakaiba at sigurado magugustuhan nyo na crispy pata. Ito ang flavored crispy pata. Ito yung matagal nang nagtitrending sa South Caloocan. Nagsimula sila sa fresh lumpia nung pandemic. Pero ngayon marami nang pwedeng pagpilian sa binibenta nila. Ito ang kanilang menu. Common na nga ang crispy pata, pero yung crispy pata nila may flavor. Lalagyan muna ng syrup bago lagyan ng flavor na gusto mo. After nun, lagyan naman ng crispy garlic. Mag-add ka lang ng thirty pesos, meron ka ng dalawang flavor na pwedeng pagpilian. Merong chili garlic flavor at buttered garlic flavor. Bukod nga sa crispy pata nila, eh meron din silang crispy lechon kawali na pwede mo rin lagyan ng flavor na chili garlic or buttered garlic. Kung ayaw nyo naman ng putok-batok, eh meron din silang fried itik. At kung gusto nyo naman ng the best na pulutan, meron silang spicy sizzling baga na kahit hindi mo patagay, eh mapapatsaw ka. Kung healthy lifestyle ka, hindi mawawala ang fresh lumpia nila na kung saan sila nagsimula. Kaya sa mga gusto makatikim ng mga ganitong pagkain, eh mag-order na kayo sa Boss A J's Crispy Pata for pick up or delivery. Kung malayo kayo, ipa-deliver nyo sa Lalamove. Located pala sila sa Binangonan Street, Caloocan, Metro Manila. Kaya tara, sugurin na natin si Boss A J. Let's go! So guys, dito nga pala kami sa may Caloocan, no. Bali makikita yung tarpaulin ni Boss A J Crispy Pata. Tapos malapit lang sila dito sa may Barangay Hall, Barangay thirty Zone three, District two, ayan. Yung kulay orange sa building. Bali, kakaliwa lang kayo dito, dire-diretsuhin nyo lang po itong daan. Ayan. Bale, magpuputrip na naman kami ni Boss Bullet nito, no?
Pare ko, tag tag tago na to, na, naalam mo pa rin.
Oo, tapos ito, pag may nakita kayo na itong may tarpaulin pang isa, ayan.
Ang dami, pare ko.
Dito naman kayo sa may iskinita.
Papasok.
Ayan, papasok kayo dyan, pare. Dire-diretso lang yan. Kasi yung puputripin namin crispy pata, deliver lang tsaka pick up. Kung pipick upin nyo, dito kayo pupunta, dire-diretso. At pag nandito na po kayo sa loob, makikita nyo tong halimaw na to. Ay!
Uy, ito, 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 ito.
Ay, ito ba, ito ba?
Yan.
Ayan, ito yung tarpaulin nila guys. Yan, Boss A J's Crispy Pata. At dito nyo sila matatagpuan.
Ito yung sa fried itik natin. Ito yung mantika niya kaya hindi siya ganun ka-clear kasi ito mismo yung mantika ng itik. Kumbaga piniprito siya sa sarili niyang mantika.
So guys, titikman natin tong kanilang fresh lumpia. Uy, healthy living ah. Healthy living tayo guys. Sasawsaw natin yan dito sa kanyang sauce. Wow. Mm. Wow. Mm. Ito naman yung baga ng baboy titikman natin guys. You know? Wow. Mm. Kain guys. Mm. Bagay na bagay sa pulutan. Pwede rin pang ulam. Mm. Mm. Sarap na ito. Guys, yung fried itik naman yung titikman natin. You know? Oh, lambot ng laman, oh. Sasawsaw natin sa sauce niya. You know? Wow. Oh.
Yummy! Itong flavored crispy pata naman yung titikman natin guys. Bale, ang flavor niya is butter garlic. Okay, crispy check. Oh! Crispy! Grabe, lasang-lasa yung ano, butter garlic. Pero sasawsaw natin siya sa may sausawan niya. You know? Tikman natin pare. Mmm! Sarap dito guys. Grabe. Pero, syempre diet tayo eh.
Uy!
No? Wow. Mmm! Crispy ng balat guys, tapos ang juicy ng loob. Mm. Tapos bubuhusan mo pa ng sausawan. Ay nako. Mm. Grabe, okay na okay to tol.
Ito pare kayo.
Oh.
Subukan mo ng kanin.
Ayoko magkanin tol. Alam mo na bubuhusan ko ng kanin eh.
Subukan mo ng kanin. Masarap yan pare ko. Tingnan mo. Hindi ka magsisisi.
Sige, sige, sige. You know? Oh.
Oh.
Kamay na natin pare. Kina kinamay ko na eh.
Ay, sige. Grabe yan pare ko yo.
Oh.
Sheesh.
Mm.
Ano? Ano masabi mo?
Panalo.
Sabi ko sa'yo eh.
Titikman naman natin to guys, itong kanilang crispy lechon kawali. Eh no, chili garlic flavor. Wow. Tikman na natin guys. Mm. Akala ko guys, pag nilagyan pa ng mga ganong flavor, normal pa yung lasa, pero grabe. Lasang-lasa yung ano, yung syrup. Pati yung pagka-chili niya, lasang-lasa rin. Crispy ng balat, lambot ng laman, you know. Panalo. Ngayon guys, papartneran natin ang Mang Tomas yan. Mang Tomas, baka naman. Mmm. Huh, sarap partneran ng soft drinks. Guys, kung may handaan sa inyo, gusto nyo maganda, eh mag-order na kayo dito sa Boss A J's Crispy Pata.
Ah, located kami at Barangay thirty, Maypajo, Caloocan. Bali, ang pinaka-landmark niya is yung Barangay thirty Hall mismo. Open kami from ten A M to eleven P M daily. Then, pag gusto nyo mag-order, message lang kayo sa F B page namin ah, para maka-accommodate yung mga order nyo po. Nagdi-deliver kami in nearby areas. Then, pag malayo na yung location, through Lalamove, ah, Joyride, or Move It, balik kayo yung magsiset ng booking for pickup po.